Nag-viral sa social media ang isang puting Cadillac S U V na may protocol plate number seven na ini-issue lamang para sa mga senador, kung saan ay illegal itong dumaan sa EDSA bus lane noong linggo at tatangkain pa sanang sagasaan ang isang D O T R S A I C enforcer. Nangyari ang insidente sa Guadalupe Station northbound dakong six fifty-eight gabi ng linggo, November three. Sa video na kuha ni D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transportation Enforcer Sara Barnachea ay makikita na pilit niyang pinahihinto ang driver ng S U V na may protocol plate number seven na illegal na dumaan sa bus lane. Pero imbis na bumaba ang driver, ay tinangka pa umano nitong sagasaan ang D O T R S A I C enforcer. Ilang minuto lang ang nakalipas ay dito na pinakiusapan ng enforcer ang driver para umalis sa naturang bus lane na ginawa naman ng driver. Hinihingi rin ng enforcer ang driver's license ng nagmamaneho ng sasakyan para malaman ang pagkakakilanlan nito, pero nang makakuha din ng tiyempo ay dito na siya umatras at tuluyan ng umalis. Ngayong araw, November six, ay humarap na sa L T O sa media kanina ang driver ng puting S U V na kinilalang si Angelito Edpan. Ayon kay Edpan, ang kanyang minamanehong sasakyan ay tinukoy niyang pagmamayari ng kanyang pinagtatrabahuhang kumpanya. Kwento pa ng driver ng S U V, galing ang kanyang minamanehong sasakyan sa isang kainan kung saan dumaan pa ito ng Skyway patungo sana sa kanilang investment site. Sakay ng naturang S U V ang isa pa niyang katrabaho sa kanan at ang dalawa naman ay kanilang guest sa investor ng kanilang kumpanya sa backseat ng sasakyan. Dagdag pa ni Edpan, hindi rin aniya intensyon na takasan ang otoridad at sagasaan ng enforcer at nagawa niya lamang ito dahil sa pagmamadali. Pinili na niya rin aniyang humarap sa media kanina upang linisin ang kanyang pangalan.
Ako po'y nagkasala sa yung ah, paglabag sa regulasyon ng batas na pumasok po ako sa EDSA. Ako po humingi ng ah, pasensya o pumamanhin. Hindi, hindi ko po gusto na yung ginawa ko sa aking pagkakamali. Hindi po hindi ko po ah, ah, ninais na makasakit sa enforcer na pumara sa akin.
Kinumpirma naman ng L T O na peke ang protocol plate number seven na ginamit ng driver ng puting S U V na nakarehistro sa kumpanyang Orient Pacific Corporation.
The driver and the registered owner of the S U V contacted us yesterday and informed us that they will show up to take responsibility for the unfortunate incident.
Tinawag naman ni L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza na unauthorized plate number ang plaka ng puting S U V. Sinabi rin niyang kahapon na mag-reach out ang Oceanic Pacific Corporation sa L T O. Sisiguraduhin din aniya ng L T O na mananagot ang mga sangkot sa insidente kahit paano ang estado sa buhay.
As I said, whether Senator ba yan o or ordinary citizen yan, no? I mean, we cannot allow it to happen na Kanya-kanya tayong gawa ng plaka, <laughs> di ba?
Kanina ay formal na rin natikitan ang nasabing driver no, sa ilang mga paglabag nito gaya ng traffic sign violation na may multang one thousand, reckless driving na may multang two thousand, illegal na paggamit sa plate number seven na may multang five thousand, at failure to attach proper plate number na may multang aabot sa one thousand. Mark Adrian nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.